Ako.
Saan?
Maganda yung view, oh. Sige nga, Kris. Sige. Diyan ka. Gusto ko yung view. <laughs> Ay, ay.
Ah, maganda pa develop. Ah,
Saan ba natin maganda? Alis na dyan. <laughs>
Oo, oh, meron.
Asa na?
Okay.
Kala mo ah.
Sandali, bakit hindi siya kita sa camera ko?
Baka sobrang layo.
Hindi, tignan mo, ito lang yung nakikita.
Ay, oo nga.
Wala nga flash, sayang.
Ha?
Oo nga. Wala talaga siya.
Bakit invisible siya?
As in, wala talaga siya, oh.
Alin?
Sige, picturean mo, picturean mo.
Hala.
Hala!
Picturean mo.
Hala, han!
Ayaw magpa-picture?
Hindi, meron niya. Hala. Doon nga tayo, try mo na.
Hindi nga, hindi ko makita.
Sige, ano, picturean mo siya, tapos ano, pag-aralan natin, ilagay.
Kinikilabutan talaga. Walang lumalabas na.